Nagkadugo ang tiil sa usa ka babayeng pasahero sa sikad samtang samdan sab sa agtang ang driver. Human mibangga kanila ang usa ka motorsiklo sa Makar to Sigil Road, Barangay Tambler, Gensan. Nahitabo ang insidente alas otso pasado sa gabi, Setyembre twenty-seven. Ang babayeng biktima naila nga si Cherry Luz Serna, kwarenta y dos anyos, residente sa Purok two, Tomasa, Barangay Kalumpang, ug ang driver sa sikad mao si Telesporo Biatingo Junior, singkwenta anyos, residente sa Purok twenty-four, Barangay Fatima. Sumala pa ni Telesporo, pasulod na unta sila sa usa ka fishing company sa nisgutang lugar asa nagtrabaho ang iyang pasahero.
Kusog man kayong dagan, hubog mo na siya. Tingnan kusuga siya ang dagan, dili na siguro niya mapugnan ba. Kami naging kuntirya, nagawas naman na siya sa kuan sa Pikas Lane. Nya overtake atong kuan dito. Nya karon ka na may sikad nga nagsunod sa kuan diri, gilikayan niya. Nya kami na nami diri, unang kami ang iyahang uh, igo.
Asa man ka gikan, asa ka padulong?
Ba Century na mi, pasulod na mi. Oh, trabaho man daw na diya sa Century.
Sa kakusog sa impact sa bangga, naguba ang atubangan nga bahin sa sikad ug nagkatag sa kalsada ang mga bildo, lakip sab sa mga naguba ang motorsiklo nga gimanehoan ni Reynald Havilena, twenty-two anyos, residente sa Tampakan, South Cotabato.
O wala to siya mosulod ring si, sikara, dili gina sila mag-abot kay kusog naman tong dagan to single. Mao ra gito akong na kuanan sila. Pero tan-aw niya dito kusog naman dagan single. Himpadayon gi siya lapang. Nya single di naman to mapugnan kay kusog naman. Ade abot gilas to nga. Wa ko ka kuan po na tong driver kay inom ba. Kay murag lango naman to di ako do. Kay wala ni mosulod, ah, dili nila makabot. Pareha na sila naisala.
Lagapak man nagkalit. Gibuto ba murag kanang bomba gani ha man niya nang lugwagsik ang mga kuan niya, mga bildo ba unsa to. Perting kuyawan ako oy. Pagtan-aw nako dito, nahapla naman tong driver. Naka-helmet siya tapos kuan niya, wa ko kabalong ang babae na po din ipit. Paana man tong sikad oh. Trabante man na. Nya ang motor gikan didto. Karon lang gyud ma'am, sukad-sukad ma'am. Pila na gyud ko katuig di ma'am, wala gyud ni nahitabo. Karon lang gyud, first time lang gyud.
Nasuta sa kapulisan nga lango sa ilimnong makahubog ang driver sa motorsiklo nga gikan sumala pa sa Barangay Bawing. Naghatod sa iyahang higala og pauli na kini sa Barangay Labangal. Nakaangkon sab kini og samad sa iyahang dughan, lakip na sa iyahang kamot. Sa karon, wala pa'y nahimong settlement ang duha ka kampo tungod padayon pang nagpaayo sa ospital ang babayeng biktima human kini maipit sa sikad. Gipang-impound na sab sa T E U ang duha ka sakyanan nga nalambigit sa maong insidente ug anaa sab sa kustodiya sa kapulisan ang nahisgutang motorista. In the heart of changing lives, kini sa Enemy Mugpon, Brigada News.